Okay, okay na, kaya lang minsan sumasakit-sakit pa rin itong dito ko eh. Pag naglalakad.
Yung mga one kata natin, okay naman.
Okay, okay na rin. Pero yung hilo-hilo ko parang ano pa rin eh. Pero ano na, ah, oo, may malaki na ang pagbabago pero nandoon pa rin.
May changes. Malaki ng pagbabago. Gusto ko may nagbabago kasi siyempre, sa treatment, kailangan talaga may magbago kasi pagka
Yung mga hilo-hilo ko, yun ang ano.
pinaluluwag-luwag na.
Pero okay, okay na ito.
Etong sa tuhod, wala, madali lang yan. Konting haplos, haplos-haplosan din nyo lang din ang pagmamahal.
Oo.
Nakakalakad naman kayo na matulin, eh, oh.
Oh, okay, okay na yung lakad ko. Okay na yung lakad ko. Kaya lang yan lang yung ano ko parang nag-ano pa rin yung parang may muscle pa rin something na tumitindi na ganun. Pero hindi tulad ng dati na kung sa improvement siguro mga nasa fifty percent na rin eh. fifty percent na nakita ko na ano ko na, na, na nararamdaman ko.
Okay. Meron talagang pagkakataon, hindi kaya ng isang bitaw, lalo na pag mga chronic. Chronic means matatagal na ang mga kaso. Ayo. Yan, ulo. Yan. Okay. Tanggalin niyo muna yung salamin niya, sir. Baka ma... biglang malaglag. Straight lang, sir. Okay, higang patihaya. Ubo. Tanggalin niyo yung shoes niyo.
Ito gagawin mo.
Hmm?
Diyan, diyan, diyan banda master, yung ano.
Oo.
Ano to, eh, nagkaroon ng parang sabaw yung ano mo yun.
Roy, isa na lang yan, Roy.
Ay, isa lang yung baby natin? Kalate?
Oo, yan na lang.
Yung banda kaliwa talaga eh.
Tissue.
Tissue, madami pa.
Kung makikita mo sa tuhod mo, iba itsura ng tuhod mo. Mas makapal to.
Oh, mas makapal nga yung kaliwa eh.
Parang iba. Parang nagkaroon ng taba.
Opo.
Sa kinakain kasi yan, sa pag sa tuhod, di naman kayo natumba, di naman kayo ano, kinakain natin yan. Bawasan niyo yung mga pagkakain ng mga sobrang aalat. Yan ang iwasan nyo.
Malaking bagay yan. Mag-water, water therapy tayo. Tagilid. Tapos yung ano, walking pa rin, ha? Dire-diretso na yan. Para habang umiidad tayo, lumalakas tayo, hindi tayo papa, papahigaan. Hindi tayo papuntang higaan talaga. Pag nasa higaan na kayo, lalo kayo magkakasakit doon. Pag di na kayo nakakilo, lalo kayo magkasakit. Eh, tapa.
Sakto niyo po yung mukha sa butas.
Eh, halos kasabay niyo yun si ano eh. Isa dyan yung lumpo-lumpuhin na rin yun eh.
Opo. Yun nga.
Ngayon, medyo malakas na eh.
Ang dami namin napag-usapan.
Ah, tayo na siya. Tuntua na siya eh.
Kaya nang tumayo mag-isa.
Sampung taon ba naman napabayaan eh.
Okay lang, sir.
Pagligo ko, may dumagotik dito. Yeah, yeah, ay sir.
Tapos may tulak mo, sir.
Okay, relax na. Inhale. Exhale. Mm. Diyan lang muna kayo.
Eh ano, parang ito may extra fat.
Kaya nga po eh. Parang malaki na.
Ano nyo lang yan. Haplusin nyo lang ng pau yan. Para ano.
Eh pag naglalakad ako parang nararamdaman ko na ano diyan eh.
Para may mabigat dito.
Oo, may mabigat.
Ito meron dito, dalawa.
Parang naglalak pa siya. Eh, uwi pa naman kami ng probinsya.
Oo, kaya na yan. Ito naman, bihira naman yan, ano.
Na, oo.
Haplusan nyo lang yan pag maglalakad kayo, no?
Ah, makabalik kami rito, November ano na, after Undas.
Okay. Wala rin kami ng undas eh.
May reservation na ako doon pabalik dito ng ano, ng November three. November three yun, di ba? Lang, yung reservation natin. Pero alam ko, maraming magtataka doon, Master, pag nakita ang lakad ko. Oo.
Siguradong marami magtataka kasi mabagal na kayo nung una eh. Ngayon medyo
Last May na uwi ko talaga doon. Ganun eh.
parang matanda nang matanda na kayo, ganun gaganon na kayo.
Oo. Kaya nga, pati yung mga matatanda doon, sabi sa akin, ano ba yan? <laughs> Nangyari sa'yo? Para kang, <coughs> ano na,
Oo, sige, upo kayo.
mas matanda ka pa sa amin ah.
Iba na ngayon.
Pero ngayon, iba na ang lakad ko. <laughs>
Yari na sila. <laughs> Maano yan sila? Tatanong na magtatanong.
Oo, magtatanong at magtatanong. Anyway, Master, yung, yung una talagang ano sa akin, yung nagrekomenda sa akin nito, yung barkada ko, unang nakakita sa Facebook.
Mm.
Sabi sa akin, taga, taga roon pa talaga sa amin.
Taga Bicol din. Taga sa amin sa Bicol.
Oo, sa amin.
Bicol?
Opo.
Ah, marami rin akong followers dyan sa Bicol eh.
Eh, sabi niya, ba't, ba't hindi mo subukan ito?
Dati sir,
Sa Caloocan ka rin lang. Dahil akala niya, yung doon lang sa, ano, sa South.
sa Monumento.
Dito kami sa North eh.
Oo nga, akala niya doon lang sa South. Eh, hindi pa rin ako nag-ano noon. Hanggang yung mayroon akong dating kapitbahay din do, ngayon diyan sa Caloocan na yung nakapag-rekomenda na naman sa akin uli sa'yo. Sabi ko, di subukan ko nga. Sabi ko, baka kako.
Nagkamali ba sila? Tingin mo?
<laughs> Kaya nga ikaw pinagrekomenda.
Ha? Nagkamali ba sila? Sige nga, lakad nga kayo.
At saka, sabi ko nga,
Nakakapag-brief na nga siya eh. Nung mag- mag-isa po.
Ha?
Dati hindi siya makakapag-brief ng mag-isa eh.
Eh kasi parang ang feeling nyo, nung unang-unang punta niya, pag makikita niyo yung link niya, first session niya, parang mabagal na mabagal, sobrang tanda kagad.
Tutumba. Oo.
Oh, di ba? Pwede nyo na silang sagupain ngayon, o salubungin sila ron.
Oo, oo nga po.
<laughs> Oh, di ba?
Ano, master, pwede na ako mag ano, sapatos?
Oo. Di ba hindi rin kayo makapagganyan, makayoko na maayos?
Oo, kahit yung ano. Pero ngayon, okay, okay na. Kahit yung mag-nail cutter lang ako, master, noon sa paa ko, hindi na ako maka, ano, makayuko ng sarili ko. Nail cutter talagang tumitindi yan dyan eh. Pero ngayon, okay na, nagne-nail cutter na ako na mag-isa.
Buti naman. Salamat sa Panginoon na nakakatulong tayo. Ay, thank you Lord. Okay.
Salamat sa Diyos.
Huwag lang kayo maliligo. The same routine, yun lang yun. Gumaganda, maganda naman yung ano, feedback sa inyo ng ano, maganda yung karate ko. Di, ganun lang, ingat kayo sa biyahe nyo. Medyo malayo-layo yung biyahe nyo.
Oo.
Magbaon kayo ng ano ah. Kasi baka mamaya hindi nyo makita.